Doc, anu-ano po ang senyales ng paghina ng nerve health o mga ugat?
Habang tumatanda ang tao, maaring bumabagal ang pagdaloy ng mga pakiramdam sa ating nerves. Ito ay magdudulot ng pagbabago sa pakiramdam tulad ng pamamanhid o tusok-tusok, mabagal na reflexes at hirap sa paggalaw. Ang balot o covering na peripheral nerves ay tinatawag na myelin. Ang myelin sheaths ay insulasyon ng mga nerves at nagpapabilis ng conduction ng impulses. Kapag ang motor nerves ay yung naapektuhan, ang mga posibleng sintomas ay paghihina ng kalamnan, pagkibot, panginginig at paralysis. Kapag sensory nerves naman, ang mga sintomas ay pamamanhid, tusok-tusok, pananakit, labis na pagkasensitibo ng haplos, at kawalan ng balanse sa katawan. Tandaan, dapat nating alagaan ang ating nerve health para sa pangkalahatang kalusugan.
Alagang Unilab yan!